Ano yung sinasabi mong project?
Eh, ay, so, eh, ah, ano ko lang siguro, banggitin ko lang. Noong two thousand three, nag, nakalisensya na kami sa P C A B, only category D. Hanggang ah, noong twenty twenty-four, naging quadruple A na tayo. Pero dumaan pa kami ng single A, ah, nung, tong, nung twenty eleven hanggang nag-triple A tayo ng seventeen, twenty seventeen hanggang naging quadruple A tayo ng ano ng twenty twenty-four. Mister Chair.
Mister Secretary, naiintindihan mo ba yung sinasabi niya? Sabi mo hindi ka pa nakapag-umpisa ng project. Paano ka naging quadruple A?
Ang, ang ano ko lang, Mister Chair, yung sinasabi kong ah, ah, nineteen ninety-two is highway pa yon. Yung nakita niyo yung highway.
Hindi natin pinag-uusapan yung hardware mo. Ang pinag-uusapan natin, flood control projects. Tinatanong ka kanina, sabi mo, hindi ka pa nagkapag-umpisa ng flood control projects. Paano ka nagkaroon ng lisensya? Paano ka naging quadruple A? At lalong mahalaga, paano ka nasama sa labing lima?
Gumawa ka na ng flood control project.
Gumawa na tayo ng, kuba- kun- ng ah, flood control projects.
O ngayon gumawa ka na naman. Ano ba talaga yung totoo? Baka hindi ka makauwi sa araw na ito. Nagsisinungaling ka na naman eh.
Hindi po, kamo.
Ang sinabi ng Pangulo, kasama ka sa labing lima.
Tama, Mister Chair.
Huwag mong mamaliitin ito. Pagkatapos dito, aartihin mo kami, sasabihin mo, hindi ka pa nagumpisa, nagumpisa ka isang hardware. May, may problema dito eh.
This, eh, ano lang yan, history lang yung sinasabi ko, Mister Chair.
Ano na yung totoo?
Yung totoo, ah, may lisensya na tayo na quadruple A ngayon.
O ngayon nga, may krum- ngayon meron ka ng quadruple.
Yes, Mister Chair.
O, ilang project ang na-execute mo na?
Marami na eh.
O kanina sinabi mo, hindi ka pa nakapag-umpisa eh. Meron akong hawak na martilyo rito, sinasabi ko sa'yo.
Mister Chair.
Huwag kang tatawa-tawa kasi hindi nakakatawa ito ha. Dito lang, dito lang nagsisinungaling ka na eh.
Mister Chairman. Mister Chairman, if I may.
Yes, Mister Senator.
Um, mukhang nahihirapan kasi si Mister Quirante mag-explain. Tama ba to? Ang sabi mo kanina, hindi ka pa incorporated at ngayon incorporated ka na in twenty twenty-four.
Yes. I don't know, no.
Okay. Hindi rin.
Yung incorporated, hindi, yung on process pa yon, hindi pa namin na, na, na ano yon, na-approve.
So lahat ng project na ginawa mo, sole proprietor.
Yes, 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 Your Honor.
So nakapag-project ka na. Ano yung sinasabi mong hindi ka pa nagsisimula or hindi mo pa nagagawa?
Yes, Your Honor.
Yung incorporated, kasi hindi pa na-approve yung ano namin, hindi pa naman na-practice, hindi pa na-transfer sa from sole proprietorship into
So kaklaruhin ko lang, marami ka ng project at tama na isa ka sa top fifteen, correct, Mister Quirante?
yes, yes, Your Honor.
Pero hindi ka pa incorporated. Yun yung sinasabi mong hindi ka pa incorporated.
Hindi pa, sole pa rin. Yes, Your Honor.
Yun yung binabanggit niya kanina, Mister Chairman.
Malabo pa rin eh. Mister Secretary, tumatanggap ka ng isang sole proprietorship na mag-undertake ng flood control?
Uh, well, Mister Chair, actually, he has the pickup license. Eh. His license.
Paano siya nagkaroon ng pick-up license as a contractor?
He has the kuwan, uh, a pickup license.
Paano ka nakakuha ng pick-up license, Mister Quirante?
Accredited. Mula pa nung, uh, no, mula
Sole proprietorship ka lang?
Yes, Mister Chair.
Kailan mo nakuha yan?
two thousand three. Hanggang nag ano tayo, nag-upgrade tayo sa two thousand seven, naging B tayo. Hanggang nag two thousand eleven, naging A tayo. Yung two thousand seventeen, naging triple A tayo.
So, ano yung net financial contracting capacity mo as a sole contract, uh, as a sole proprietorship?
forty billion, Mister Chair.
forty billion?
Yes, Mister Chair.
Yung financial statement mo, padala mo sa amin. Ha?
Ah, dito.
Mister Chair, if I may. Mister Chair.
Teka muna, si Senator J V muna para matapos natin lahat.
Quick lang, quick lang para sa kanya.
Kanino?
Kay, kay Randy. Habang hindi pa siya umalis.
Naniniwala ka pa dyan?
Ah, uh, na, naintindihan ko, Mister Chair, dahil tingin ko, Bisaya ito, hirap mag-express ng sarili niya in Tagalog. Kaya, I, I would rather advise him na uminom ka ng tubig, mag-inhale ka, relax ka, at ang pagsalita mo, huwag mo masyadong bilisin. Eh. Naintindihan kita eh, pareho tayo Bisaya. May difficulty in expressing yourself ka. Hindi ako, hindi ko kinakampihan, Mister Chair, ha?
Ang sinasabi niya, meron siyang forty billion pesos. Eh.
forty billion.
N F C C. N F C C.
forty billion ang sinasabi niya.
N F C C, Mister Chair.
Kaya nga, forty billion pesos.
Yes, Mister Chair.
Oh. Naniniwala ka, Mister Senator?
A- an- ano yung N F T C, Mister Chair? Hindi ko... Net?
Net financial contracting capacity.
Totoo, tinuod na, bay. Ha?
Yeah, yes.
May forty billion ka.
Yes.
Nakadeposito sa bangko na. Unsa man na? Paano?
Ay, hindi. Yung, yung N F C C kinuha sa ano yan?
Ano yan? Yen o pesos?
<laughs> Asset yan. Kasi yung, yung N F C C, kinocompute ng times fifteen yon, Mister Chair. Halimbawa, may, halimbawa, may one billion ka sa bangko. Yo, pwede ka sa fifteen billion.
Hmm.
So, halimbawa, may, may pera ka sa bangko na two billion, ibig sabihin, pwede ka sa thirty billion. Yan ang computation.
Kaya tayo yung, ah, yung pera natin, kasama na yung mga assets, more than two billion. Kaya i-multiply natin ng fifteen, abot ng forty billion. Kaya kaya kami montrata hanggang forty billion.
Mister Chairman. Mi- Mister Quirante, ito tinitignan ko. Ano yung twenty fifteen na Q M Builders Incorporated?
Ah, ina-apply namin dyan sa S E C, ah, Your Honor.
Pero twenty fifteen pa siya.
Oh, pero hindi pa namin tinatransfer
Transfer to?
to sole proprietorship into incorporated.
Hindi, ito incorporated na ito eh. This is, this is a corporation.
O, i- kasi ang explanation ng bookkeeper natin, yung ano natin gahandle, yung yung experience ng from sole proprietorship, itatransfer muna sa incorporated.
Hindi, i- iba yung experience, iba yung corporate entity. Ah. Incorporate oh. entity is twenty fifteen, nandyan na siya.
Ah,
Pero hin- do- sinasabi nyo, walang nangyayari.
wala nangyayari.
Ang ginagamit nyo since twenty noon pa ay yung inyong sole proprietor.
In-apply lang.
Diyan pumapasok inyo inyong ah, income, in other words.
Yes, Your Honor.
Yan rin ginagamit nyo pagbibid ng mga projects.
Yes, Your Honor.
Tama? Ganun pa? Ganun ba ho ang interpret? So dalawang entity, yung sole proprietor at yung corp- incorporation. Incorporation.
Yes, Mister Yes, Your Honor.
Okay. Sabit nyo na lang ho sa amin yung mga dokumento na yan. Thank you, Mister Chairman.
Senator J V?
Ah, thank you, Mister Chair. Ano, Mister Chair, um, siguro ang gusto natin dito, aside from the accountability that we're looking for, ang gusto natin ma-achieve, no, in aid of legislation. Mister Chair, I have uh, the second bill that I filed in this Congress is the is a, na, is a comprehensive master plan for infrastructure development na kahit sino po ang maging presidente, when it comes to infrastructure, especially big ticket items, dapat po tuloy-tuloy. Um, tulad ho ng mga floodway projects, kanina nabanggit ni Secretary, it transcends different, um, multi-year po ito at uh, it may transcend different um, um, administrations, no? Ang, uh, ang tanong ko lang, Mister Uh, Mister Secretary, siguro matagal na rin ho kayo na sa D P W H. Dati po, meron tayong Napindan Channel, Manggahan Floodway, um, and other big uh, flood um, control um, projects. Pero parang lately, uh, do we have similar um, flood control projects of this uh, magnitude? Yung ganito kalaki. Kasi sa tingin ko po, uh, siguro sagutin niyo rin po ko, yung taon-taon na pinoproblema ng Central Luzon, ng Bulacan, ng uh, Pampanga, kailan, kamakailan tayo nandito rin. Ang kailangan po talaga rito, floodways, spillways, and uh, water impounding. So, Mister Secretary, sa- at present, meron ho ba tayong ganitong mga uri ng proyektong ginagawa?
Before the Secretary answers that question, let me acknowledge the presence of uh, our senior vice chair of this uh, committee, Senator Alan.
Ah, you can now answer the question.
Thank you, Mister Chair. Yes, uh, yes, uh, Mister Chair. We have uh, similar projects of that magnitude in the other river basins, major river basins in the country, Mister Chair, that are financed by uh, official development assistance, Your Honor. And uh, in these major river basins, they have a comprehensive master plan, Your Honor.
Kanina pa na,
But Mister Mister Secretary, as we had discussed already, no matter how comprehensive this river basin uh, master plans, until and unless you are able to coordinate with that office that may, we made reference to earlier, this is the River Basin Control Office, walang mangyayari dyan.
Master plans. Yes.
Because it should have been an integrated one.
That's correct.
Kahit na one hundred river basins pa yan, with their separate and individual master plans, kailangan pong coordinated per the mandate of the law na nakalagay sa balikat ng R B C O. So sa ngayon, wag po natin munang uh, gawing uh, parang sagot na makapagbibigay ng kapayapaan ng loob sa ating mga kababayan. Wala pa po tayong na-accomplish in relation to an integrated master plan that will answer the continuing problem of flood con- uh, flood uh, uh, ravages in this country, uh, Mister Se- Mister Secretary.
That's correct, Your Honor.
total, ah, pinag-usapan na rin kanina pa na, mer- na master plan po dala, dapat ay sundin, no? Ah, pinoint out na rin po ng ating chair. Pero, Mister Secretary, ah, nabanggit ko kanina, tatlong taon na ho tayo. Pangatlong taon na ito, kung di ako nagkakamali, na tayo nagkakaroon ng pagdinig dito tungkol po sa flooding. Paulit-ulit din po ang ating nakukuhang tanong at, at ah, sitwasyon. Ah, ang, ang- kung- hindi naalala ko na rin ating majority leader, ilang taon na rito nag, ah, naglalabas sa sama ng loob dahil ang kanyang probinsya mismo ay laging lubog sa baha. Doon po sa Central Luzon, for example, Secretary, ano po ba ang kailangan gawin? What projects are needed? Yung mga big ticket items that are needed really to um, to mitigate or uh, to flush the floodwaters um, faster, no? Alam naman natin, we can fight nature. Pero sa ngayon, talagang bakit naiiwan sa Pampanga, sa Bulacan, Northern Luzon, bakit uh, with three hundred fifty billion, dapat to may resulta na ho tayong nakikita, Mister Secretary?
Your Honor, for Central Luzon, we are now in the process of finalizing a big project. Uh, as we pointed out in previous meetings, this is actually yung Central Luzon uh, uh, Pampanga River Floodway Project, uh, Your Honor. And uh, we are now finalizing uh, yung uh, detailed engineering design. This is financed by the Asian Development Bank. It, uh, because this will involve actually the construction of a sixty kilometer floodway, which is, uh, I think, about four hundred meters wide, and a uh, retarding basin in uh, San Antonio Swamp. No? So this is now under uh, detailed engineering design. And we expect that this project uh, will be completed in twenty twenty-six, and the civil works will be implemented uh, by a separate loan agreement uh, with the Asian Development Bank. You see, of this magnitude, uh, Mister Uh, Mister Chair, this involves a lot of steps in the preparation of uh, the, uh, the entire uh, uh, project uh, is estimated to cost uh, almost about one hundred fifty billion pesos yata. So I think um, yung tedious, uh, yung preparation of this kind of a magnitude of a project is very tedious, Your Honor.
Pero ano, Mister Ch- Secretary, narinig na rin ho natin yan three years ago. I am I am glad kung talagang nagsimula na at kung one hundred fifty billion lang yan binabanggit nyo, eh kap, ka- kalahati lang ho yan ng taon-taong budget. Kayang-kaya hong gawin kung talagang gagawin, no? Gugustuhin. Ang tanong ko lang po, kung yan po ay parte ng master plan, ah siguro yes or no lang ho. Um, nasusunod ba talaga yung master plan ng, ah, ng ating ah, sa kasalukuyan? Or is it that um, with the very large um, budget of the for flood control, hindi ko kaya, dahil po, pinoint out kanina ng ating chairman, obviously dapat common sense dictates na dapat yung flood-prone provinces, nandun ang concentration ng flood control projects. Hindi ho kaya yung pong mga district offices would want a pie of that three hundred fifty billion a year master plan, um, flood control projects. Kasi po sa nakikita ko, doon lang po sa pina- may mismatch doon sa uh, concentration ng ng flood control projects, iba-iba. Ang mangyayari po niyan, hindi ho talaga natin matutupad, matutuloy yung mga malalaking proyekto na kailangan natin. Like, like you mentioned, gusto, na, natuwa po ako, narinig ko may floodway na tayong darat na ano, no, sixty kilometers, spillways, water impounding, and uh, and uh, ito mga ano, mga pumping stations in strategic areas. Di ho ba ito dapat ang ating ginagawa para mawala ang tubig? Pero yung po mga district offices kaya hindi ho talaga, hindi ho kaya fa- hindi ba factor ito na kaya hindi ba tuloy-tuloy ito malalaking proyekto?
Um, separate po kasi, Your Honor, uh, Mister Chairman, uh, separate kasi yung uh, pag, uh, pag-prepare ng mga Official Development Assistance Program in the eighteen major river basins. So iba po ito. Now for the local, yung mga other projects, flood control projects, na on a, uh, on a district or legislative level, Mister Chair, these are actually prioritized at that level. And uh, however, ang kwan po natin dito, all these projects should have undergone some preparatory works actually na dumadaan po dito, dumadaan po dito sa Provincial Development Council, dumadaan po sa Regional Development Council in order for them to prioritize all these projects, uh, Your Honor. So,
Yes, Mister Secretary, sorry to cut you, no? Pero sabi ko nga, aside from the accountability, gusto natin in aid of legislation, gusto um, I'm pushing for the comprehensive master plan for infra development that which would include flood mitigation projects.
yes.
Na sana, pag national project, national in nature, hindi dapat pakikialaman ng district level kasi na, alam niyo, naging congressman B po ako noon.
Opo.
Nung panahon na yon, Mister Chair, nasa Kongreso, ang pwede lang namin pakialaman yung pong mga barangay roads, municipal roads, when it is classified as a national project, dati po hands, hands off kami doon. Eh nagtataka lang ho ako ngayon, bakit pati ang national projects minsan ngayon, eh mukhang napapakialaman na. Mister Secretary.
Well, this is the this is the reality of how the budget is being formulated at this point in time, Your Honor. I think we we submitted to, um, as I said, as as uh, as uh, the the entire budget is under the scrutiny of Congress, uh, Your Honor, at the end of the day. Um, so whatever will come out of uh, in the in in the law, in the General Appropriations Act, uh, would be will be the projects that we implement, uh, Your Honor.
Well, I, ano, I, uh, I uh, empathize with you, uh, Mister Secretary, hindi lang naman ho kayo, kaya ho kayo tinatanong because we would want to straighten, uh, we would want to correct some mistakes of the past na nasa tama na tayo. Because of our political system, yung po mga infra projects natin, for example, railway, other big ticket items, hindi natutuloy kasi nga bawat presidente, bawat uh, bawat uh, administrasyon may sariling programa. So itong flood control programs din, dapat dams, floodways, lahat po, long term po ito. That's why I'd want to get your inputs on how we will be able to um, draft the comprehensive master plan na kasama po ito, na hindi na ho mangyayari ito, na hindi na po mapakailangan. Mister Secretary, siguro ito na lang ho. Ito might be parochial in nature. Alam niyo naman siguro, tatlong taon na tayo nag-uusap pa budget.
Meron lang kong example yung po sa San Juan, um, yung hiniling ko sa inyo na flood, uh, ito yung uh, pumping station na kinulit-kulit ko. Ito, tatay, gaya ng sinabi ni Senator Migz Zubiri, hindi ho masama ang insertion or uh, congressional um, um, interference o uh, kung, kung ito po itatayuan ho natin, kung makakabuti. Ito po nangyari to, Barangay San Perfecto, si Mister Secretary. Hanggang ngayon po ito. Nung mayor po ko at nag-congressman, nakapaglagay na tayo ng about six pumping station. Hanggang nung naging senador po ko, nakahingi, nakakuha tayo ng isa, na isa o dalawa pa. Ito po, last three or four budgets na hinihiling natin. Kaya lang po, because of political reasons, sabi kasi ng mayor doon, basta galing sa aming proyekto, hindi papapasukin. Pero Mister Secretary, ang kawawa dito, hindi ho ako, hindi ho ikaw, hindi po yung mga Zamorang nakaupo. Ang kawawa, yung mga kababayan namin. Yung pong uh, pumping station, Mister Chair, ilang beses namin sinabi, sabi naman ng Secretary, alam niyang kailangan, pero in the end, susulat po yung congressman namin dati, si Ronnie Zamora, tapos ngayon yung anak po niya, may errata po. Yung pumping station, mapapalitan po ng flood mitigation structures, mapapalitan ng drainage improvement, at iba pang ma- mga bagay na hindi makakatanggal ng baha. Mister Chair, kaya ko po ito bining, nilalabas. If this happens in San Juan, na yung pong dapat na proyektong makakapagtanggal ng baha, mapapalitan pag po may nanghimasok ang distrito, it might be happening also elsewhere. Kaya hindi ho talaga mawawala ang baha. Yun lang, Mister Secretary, sana po, ito kawawa dito, hindi naman kami. Yung mga ari-arian ng mga kababayan natin, no, sa Barangay San Perfecto and sa ibang lugar din sa buong Pilipinas. Kung ito'y nangyayari sa amin, maaaring mangyari din sa ibang lugar na hindi natin maiayos ang mga ang pagtang- pagtanggal sa baha kung hindi natin bibigyan prioridad yung pong mga malalaking proyekto tulad ng mga floodways, spillways at iba pa. Kung mag kung ito'y pagpaparti-partihan, Mister Chair, eh talagang patsi-patsi po ito. Sabi ko nga kanina, yung tubig. Pag po bumuhos ang ulan, mahahanap at hahanap po yan ng malulusutan. Kung hindi po buo, yung kanina pong mga binanggit nyo, eh talagang hindi po natin masosolve. Yun lang, Mister Chair. Thank you.
Alam mo, Senator J B, kaya hindi masolve yung problema mo sa San Juan. Yung, ito yung, Mister Secretary, ito yung Tuktukan Interceptor Phase three. Ito yung manggagaling sa Talayan Floodgate to San Juan River.
Ang problema, yung phase one at saka phase two, tapos na eh. Hindi kailanman magkakaroon ng kabuluhan itong phase one and phase two hanggang hindi mo nakukomplete yung phase three. Ang phase three is about three hundred million. So wala. Kahit na nakumpleto mo yung phase one and phase two, walang mangyayari sapagkat wala yung phase three. Ba- bakit ganito yung... Kaya hindi, ma- hindi talaga mariresolve ang problema mo, Senator J B, hanggang hindi nakukomplete yung phase three. Bakit, bakit hindi po niyo pagtuunan ng pansin? Ito pa, Mister Secretary, meron kayong interceptor project dito sa Antipolo na kung saan doon ako nakatira sa village namin. Kapag ka yung ulan talaga pa, naging thirty minutes to one hour, tuloy-tuloy. Nako, hindi na ako makakalabas ng village, Mister Secretary. Ganito yung ginawa ninyo eh. Yung project involves the interconnection of water tributaries in La Colina and Mayamot areas in the city of Antipolo. Kinukolekta yan para lamang padaanin do sa Munting Dilaw, traversing creeks in twenty-four villages in Cainta, Imelda Avenue tsaka Marcos Highway. Ano, anong klaseng, hindi ko maintindihan ang logic nitong interceptor na ito. Yun pong Maka- MacArthur Highway, malapit lang sa Marikina River. Isang medyo malaki-laking, ah, ano tawag doon? Mala- malaki-laking ah, pipes ang ilagay nyo para, para lahat ng ulan na yon madrain natin sa Marikina River. It's only about one kilometer. Bakit kinakailangan lubugin na kami ng lubugin? twenty-four villages in Cainta. Nang dahil sa interceptor project na ito ng D P W H. Ganito po lahat ang nangyayari. Mamaya na po yung sa akin, ah, Senator Bam.